Nilinaw ni dating Pangulong Duterte na ang mga proyekto na ito ay hindi nararapat na pangalanan sa ilalim ng nakaupong opisyal dahil ito ay pondo ng taong bayan.
It's not their money. It's not supposed to be branded uh, around that uh, uh, you, you, you're supposed to do it because that's your job.
Mm.
So you do not have to announce to the world that uh, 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 a, a cause to be built in this.
Mm.
It's natural.
Diin ni dating Pangulong Duterte, delikadesa ang tawag niya rito na kinakailangan namang maintindihan ng maraming politiko.
Marami akong kaibigan ganun.
As if it is their money.
Uh, it's a, a it's a matter of uh, delikadesa kasi. So, uh, delikadesa is uh, something, values na pagtingin yung outlook mo sa buhay mo, marami talaga ang nagkulang dyan. Yung anong tamang diskarte.
Samantala, matatanda ang ilang beses nang isinulong sa Kongreso na magkaroon ng batas kaugnay dito o ang tinatawag na anti-E P A law, ngunit hindi pa rin ito nakalusot. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Daniella Paulite, S M N I News.